Huminto ang opensiba ng Russia sa Pokhrovsk matapos gumanti ang Ukraine at tamaan ang mga estratehikong target sa sinakop na Donetsk. Ginawang abo ang arsenal ni Putin at iniwan ang mga puwersa ng Russia na maraming tanong at kakaunti ang sagot. Isa itong malaking dagok para sa Kremlin na matagal nang itinuturing na mahalagang target ang Pokhrovsk. Totoo, matindi ang pagsisikap ng puwersa ng Russia na sakupin ang lungsod mula pa tag-init ng dalawang libo at dalawampu't apat. Ipinamalas ng Ukraine ang matinding katatagan sa pagpigil sa kalaban at pagpapanatili ng kontrol sa lugar. Madaling maintindihan kung bakit parehong gustong makuha ng magkabilang panig ang kapangyarihan sa Pokhrovsk. Nasa mahalagang lokasyon ito sa rehiyon ng Donetsk. May matibay na ugnayan sa transportasyon at mga ruta ng supply papasok sa Ukraine. May pangunahing highway mula Pokhrovsk papuntang Dnipro, isa sa pinakamalaking lungsod sa bansa. Kung sino man ang may kontrol sa Pokhrovsk ay may maraming kalamangan at maaaring gamitin ang mga kalapit na kalsada at mga network ng lohistika para magdala ng mga supply o karagdagang puwersa papasok at palabas ng lungsod. Isa yan sa mga dahilan kung bakit nagawang ipagtanggol ng Ukraine ang lugar ng mahusay. Dahil sa tuloy-tuloy na pagdating ng mga supply, nagkakaroon ng palitan ng mga tropa at tulong sa mga tagapagtanggol ng lungsod. Dahil dito, desperado ang Russia na mapaalis sila at sinubukan na ng mga commander ng Kremlin ang iba't ibang taktika para dito. Ginamit na nila ang assault group, drone, artilyeriya, tangke, at nagpadala ng mga sundalong Ruso na nagpapanggap na sibilyan para subukang sabotahehin ang lungsod mula sa loob. Laging tama ang tugon ng Ukraine, gamit ang sariling drone at iba pang depensa para pigilan ang pag-atake ng kalaban. Kamakailan, inanunsyo ni Commander-in-Hepe ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, Oleksandr Syrskyi, sa Telegram na mas marami pang lupa ang nabawi ng Ukraine kaysa sa nawala nila sa Pokhrovsk noong buwan ng Agosto. Sa katunayan, ito ang buwan kung kailan umasa ang mga mananakop na makakabutas do sila at ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para dito. Ito ang buwan ng pinakamaliit na tagumpay sa teritoryo ng kalaban kamakailan. Kung titingnan ang direksyon ng Dobropillia kung saan nagbuo ng grupong pandigma ang kalaban, nasakop ng mga Ruso ang isang daan at tatlumpu't limang kilometro kub, pero nawala sa kanila ang dalawang daan at limampu't limang kamuwa. Sa Pokhrovsk, nakuha ang lima kilometro dalawa at muling nabawi ng tropa ang dalawampu't anim kilometro kwadrado.
Ngayon, Setyembre, kahit patuloy pa rin nating hinaharap ang daan-daang pag-atake ng mga Ruso linggo-linggo, hindi lang nagtatanggol at naghuhukay ang Ukraine, kundi nakagaganti rin ito sa Russia na nagpapahirap sa mga kalabang komandante. Kamakailan, naglunsad ang Ukraine ng serye ng tumpak na pag-atake sa mga imbakan ng bala malapit sa harapan sa Pokhrovsk at sa sinakop na Donetsk. Bawat hukbo kailangan ng bala. Kahit sobrang umaasa na ang Russia sa drone at misil, kailangan pa rin gumawa ng maraming bala para may sapat na supply at handang lumaban ang mga sundalo nila sa mahabang linya ng harapan. Iniimbak nito ang karamihan ng mga bala sa mga imbakan sa sarili nitong teritoryo at mga sinakop na lugar para mabilis itong madala sa harapan kapag kinakailangan. Ngayon, dahil pinapasabog ng Ukraine ang marami sa mga imbakan na ito, ang mga sundalong Ruso na nakikipaglaban sa harap malapit sa Pokhrovsk ay nagsisimula ng maubusan ng bala. Dahil dito, nagkakaroon ng pagkakataon ang Ukraine na mabutas ang linya ng Russia, itulak paatras ang kalaban, at mabawi ang nawalang teritoryo. Bago talakayin ang epekto at susunod na hakbang ng plano ng Ukraine, mas mainam munang suriin ang mga pangunahing pag-atake sa mga imbakan ng bala. Ilan sa pinakamalalaking pag-atake ay naganap sa Donetsk City, na malalim sa sinakop na rehiyon ng Donetsk. Doon, maraming pagsabog ang narinig matapos lumipad ang mga long-range drone ng Ukraine papasok sa lungsod at tumama sa mahahalagang imbakan ng bala. Ang mga kuhang video na kinunan ng mga sundalong Ruso malapit sa lugar na ito ay nagpapakita ng mga bakas ng usok sa kalangitan na nagpapahiwatig na na-activate ang mga air defense system ng Kremlin. Gayunpaman, makikita sa video ang makapal na itim na usok mula sa isang pasilidad na nagpapakitang hindi napigilan ng air defenses ang lahat ng drone. At sa isang bahagi, may sumabog na napakalakas. Dahil sa lakas ng pagsabog, may sundalong napaupo o napahiga sa sahig kahit ilang milya ang layo nila. Ayon sa mga ulat, may mga sumunod pang pagsabog sa mga sumunod na oras. Malinaw na ebidensya ito na nagkaroon ng sunog sa mga imbakan ng bala at daan-daang toneladang bala ang sumiklab at sumabog pagkatapos. Hindi matukoy ang lawak ng pinsala, pero kitang-kita sa laki ng pagsabog at usok. Mahalaga ring tandaan na may mga usok na nakita sa hindi bababa sa dalawang magkaibang bahagi ng lungsod. Ipinapahiwatig nitong hindi lang isa, kundi dalawa o higit pang pangunahing imbakan ng bala ang tinamaan sa pag-atake. Isa pa itong patunay ng husay ng Ukraine sa paggamit ng intelihensya, Natutukoy nila ang kritikal na bahagi ng makinang militar ng Russia, pinipili ang tamang oras para umatake, at sinasamantala ang bawat pagkakataon na makapaminsala sa kalaban. May mga bagong pag-atake rin sa lungsod ng Selidov sa Donetsk, na malapit sa linya ng labanan at sampung milya timog silangan ng Pokhrovsk. May lumabas pang mga video na nagpapakita ng lokal na base militar at bodega na nilalamon ng apoy at usok. Muli, ang tindi ng apoy, kasabay ng mga tunog ng sunod-sunod na pagsabog sa likuran, ay nagpapahiwatig na ito nga ay isang imbakan ng bala at na ang mga, na, mga bala sa loob ay nasusunog at sumasabog. Habang kinukunan ng video, isang natatarantang sundalong Ruso ang lumapit sa kamera at pabulong na nagsalita. Nagkagulo na ang impyerno sa lungsod na inilalarawan ang sitwasyon ng maikli. Tulad ng Pokhrovsk, mahalagang sentro ng lohistika ang Selidov sa Ukraine at sinamantala ito ng mga Ruso mula nang masakop nila ito. Naglagay sila ng mga base at nagimbak ng maraming bala doon. Pero baka kailangan nilang baguhin ang estratehiya matapos ang malupit na pag-atake ng mga Ukrainian. Problema para sa Kremlin na malapit pa rin ang Selidov sa linya ng labanan. Kaya naging madali para sa Ukraine gamitin ang drone, misil at artilyeriya sa pag-atake sa lungsod na ito. Maaaring inakala ng mga puwersang Ruso na nakabanti na sana sila sa puntong ito, pinalalawak ang kanilang kalamangan at sa gayon ay nasisiguro ang Selidov sa proseso habang lumalayo ang linya ng labanan. Mabagal ang kanilang usad at ngayon ay nagbabayad sila. Nagpatuloy ang Russia sa pagtatayo ng base at imbakan ng bala sa estratehikong lugar sa lungsod. Napapalibutan ng malalaking gusali na nagsisilbing panangga sa drone at misil. Nabasa ng Ukraine ang plano at umatake ng eksakto. Tinamaan ng base at iniwang naglalagablab na guho. Dalawa ito sa pinakabagong pag-atake ng Ukraine sa mahahalagang imbakan ng bala sa lugar. May ilang kaparehong pag-atake nitong mga linggo at buwan. Lahat ito ay bahagi ng matagal ng kampanya niya ng Ukraine para pahinain ang posisyon ng Russia sa mga lugar na pinakamahalaga. Noong unang Hulyo, lumabas ang ulat ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa imbakan ng bala ng Russia sa Donetsk, Kharkiv, na nasa loob ng nasakop na teritoryo. Mabilis na kumalat ang mga video sa social media na nagpapakita ng lawak ng pagkawasak habang malalakas na pagsabog ang pumuno sa lugar. Nangyari ito ilang araw matapos ang isa pang malaking pag-atake sa sinakop na Donetsk na nagdulot ng pagsabog at sunog. Kasabay nito, Iniulat ng balita na sinira ng Phoenix Separate Regiment ng Unmanned Border Guards ang Russian Ammunition Depot sa isa pang tumpak na drone strike. Unti-unting naiipon ang mga pag-atake sa mga depo at nagdudulot ito ng maraming problemang dapat lutasin ng Russia. At hindi nakakatulong sa Russia na karamihan sa mga pag-ataking ito ay nakatuon sa rehiyon ng Donetsk, o mas particular pa, sa Donetsk-Yazinovato-Holivka Rail Triangle. Ang tatsulok na ito at ang Avdiivka o Choretener Road Corridor ay mahalagang suporta sa opensiba ng Russia sa Pokhrovsk na higit isang taon nang nagpapatuloy at mas tumindi ngayong tag-init. Sa pagtutok sa imbakan ng bala dito, napipilitang baguhin ng Russia ang kanilang taktika dahil sa Ukraine. Napatunayan ng digmaan na hindi laging kayang makasabay ng matitigas ulong komandante ng Russia kapag kailangang magbago ng diskarte. Dahil sa pagsabog ng malalaking imbakan ng bala, napilitan ang komandante na ikalat na lang ang natitirang bala sa maliliit na taguan. Hindi na nila kayang mag-imbak ng maraming bala, mga bomba, drone, at iba pa sa parehong lugar dahil madaling mapasabog muli ng mga drone ng Ukranya ang mga ito. Kailangan nilang hatiin, itago ng maayos ang supply, at umasa sa mahusay na convoy para dalhin ito sa tropang pinakanangangailangan. Pero nagbubukas din ito ng mga oportunidad para sa Ukranya dahil maaari nilang makita ang mga convoy na iyon at harangin habang nasa daan, na nagiiwan sa pinaka-advanced na mga squad at batalyon ng Rusya na mas kaunti pa ang pag-asang makakuha ng bala at iba pang supply na kailangan nila para mabuhay. Lalo ring nakapaminsala sa Rusya ang mga pag-atake sa Selidov. Ang lungsod na iyon ang pangunahing imbakan ng bala sa timog ng Pokhrovsk. Pero ngayong nasusunog na ito, wala nang ligtas na base ang Rusya roon. Kailangan nilang itago ang mga bala sa mas malalayong lugar at ilipat ito sa mahahabang distansya, kadalasan sa sira-sirang kalsada at lantad sa drone o artilyerya. Dahil dito, lumalala ang kaguluhan at humihina ang depensa ng Rusya. Dahil kung walang sapat na bala ang mga sundalo at alam ng mga komander na walang darating na karagdagang supply, kailangan nilang baguhin ang kanilang mga taktika. Posibleng hindi na nila kayanin ang matinding pambobomba at madalas na atake sa apektadong sektor. Kailangan nilang mas mag-ingat, magtipid ng bala, limitahan ang pag-atake at piliin ng mabuti ang mga labanan. Kabaligtaran ito ng tipikal na taktika ng Rusya na agresibo at gumagamit ng matinding puwersa at mabibigat na pag-atake para durugin ang kalaban. Isa itong kakaibang paraan ng pakikipaglaban, kaya nagiging pantay ang laban ng dalawang panig dahil hindi na masyadong nag-aalala ang Ukraine sa sunod-sunod na pag-atake ng Rusya. Magagamit nila ang oras para magplano ng higit pang kontra-atake. Kung kapos sa bala ang tropang Ruso, madali silang matutulak paatras at mapipilitang iwan ang pwesto.
Kaya't may tsansa ang Ukraine na mabawi ang mahahalagang bayan at nayon na akala'y nawala na. At habang mas napapaatras ng Ukraine ang mga Ruso, mas mabuti dahil kahit mabagal ang kanilang pag-usad, nakakuha pa rin ng ilang teritoryo ang mga puwersang Ruso nitong mga nakaraang panahon at unti-unti silang lumalapit sa Pokhrovsk. Unti-unting nababawi ng Ukraine ang mga teritoryong sinikap kunin ng Russia ng ilang linggo o buwan. Ibabalik sila sa simula at magtatatag ng buffer zone sa paligid ng Pokhrovsk para mas mahirapan itong masakop. May tsansa na ngayon ang mga puwersang Ukrainian na magpadala ng mas maraming drone sa teritoryo ng kalaban dahil sa mga butas mula sa pag-atake sa air defense at radar systems. Pagdating sa sinakop na teritoryo, pwedeng gamitin ng mga drone ang pag-scan para makuha ang impormasyon para sa mga lokal na batalyon ng Ukrainian. Salakayin ang mga convoy, wasakin ang repair depot at command post, o sirain pa ang mas maraming taguan ng bala na nagpapahirap lalo sa logistika ng Russia. Ayon sa mga analyst, ilang daang toneladang bala ang nabura sa mga kamakailang pag-atake sa Donetsk pa lang. Isali rin ang mga karagdagang bala at armas na sumabog sa ibang pag-atake. Nahaharap ang Russia sa krisis na walang malinaw na solusyon. Marami na itong nawala, daan-daang libong sundalo ang napatay at di mabilang ang nasugatan. Walang nagawa kundi manood habang tinatamaan ng eksaktong drone at missile strike ng Ukraine ang bilyon-bilyong dolyar ng kagamitang militar tulad ng libo-libong tangke, armored vehicles, anti-aircraft guns, air defense systems, radar, eroplano, barkong pandigma, missile, at iba pang support vehicles. Halos bumagsak na ang ekonomiya nito at numinipis ang industrial na base. Kaya humihina at nagiging mas vulnerable ang supply chain nito. At kahit na may lahat ng yaman ng Rusya, tulad ng napakalaking budget sa militar at malalaking pabrika ng produksyon nito, kahit kaya nilang gumawa ng daan-daang tangke at libo-libong drone, mahirap pa ring palitan ang dami ng nagamit na bala. Dahil dito, lalong nahihirapan ang Kremlin panatilihin ang paghina ng kanilang pagsisikap sa digmaan. Tiyak na maapektuhan pa ang moral ng mga puwersa ng Kremlin ng mga pag-atake ng Ukraine na ngayon ay nasa pinakamababa na. Magtataka ang mga sundalo kung bakit hindi madala ng mga commander nila ang bala at supply na kailangan nila. Ang ilan ay maaaring gumawa ng matapang ngunit lohikal na desisyon na iwanan ang kanilang mga pwesto, itaas ang puting bandila, o kahit tumalikod at sumanib sa panig ng Ukraine dahil sa takot para sa kanilang buhay. Habang tumatagal ng walang bala, lalong humihina ang mga unit ng Russia sa unahan. Noong tagsibol at tag-init, matalinong pinutol ng Ukraine ang supply line ng mga sundalong Ruso, kaya nawalan sila ng bala, pagkain at tubig.
Sa huli, nangyari ang hindi maiiwasan at tuluyang bumagsak ang mga unit ng Russia. Parehong sitwasyon ang nangyayari ngayon sa Dobropillia at iba pang lugar malapit sa Pokhrovsk. Doon, walang tulong ang mga Ruso at wala silang pag-asa na makagawa ng anumang makabuluhang pag-usad. Ang tanging opsyon nila ay umupo, maghintay, at magdasal na sana ay magbago ang sitwasyon sa kahit anong paraan. Pero habang patuloy na ipinapakita ng Ukraine ang kanilang taktikal na kahusayan at muling lumalabas ang kawalan ng kakayahan at kapalpakan ng mga komandante ng Rusya, tila napakadilim ng sitwasyon para sa anumang unit na naipit sa mga posisyon sa unahan. Ang pinakamaganda para sa Ukraine, hindi lang ito nangyayari sa Pokhrovsk at hindi rin limitado sa Donetsk. Sa buong linya ng labanan, gumagamit ang Ukraine ng katulad na estratehiya. At ito ay napatunayang napaka-epektibo. Ngunit kapansin-pansing simple. Binubuo ito ng isang simpleng pangunahing taktika. Tukuyin ang pinakamahalaga at pinakapinapahalagahang mga asset ng Russia at tanggalin ang mga ito upang mapantay ang laban at gawing mas mahirap para sa mga puwersa ng Kremlin na sumulong. Hindi ito komplikado. Sa katunayan, masasabi nating ito ang pinakamakatwiran at pinaka-epektibong taktika na maaaring gamitin sa ganitong uri ng digmaan. Isang digmaan kung saan mas malaki ang isang panig kaysa sa kabila. Alam ng Ukraine mula pa noong umpisa na sila ang mas mahina sa dalawang panig pagdating sa pera, yaman at lakas militar. Wala itong malalaking imbakan ng bala, tangke at armored na sasakyan gaya ng Rusya. At wala ring malawak na industriyang militar na minana ng Kremlin mula Unyong Sobyet. Laging dehado ang Ukraine, kaya kinailangan nitong maghanap ng paraan para mapantayan ang laban. Samantala, alam ng Rusya na palagi itong nasa mas mataas na posisyon ng kapangyarihan. Pwede itong umasa sa malawak na yaman, malaking budget sa militar, at iba pang kalamangan gaya ng lakas tao para dagdagan ang presyon sa kalaban. Malaki ang impluwensya ng posisyon ng dalawang panig sa kanilang mga taktika sa digmaan. Ang Rusya ay palaging umaasa sa dahas at lakas. Ang kanilang estratehiya ay itapon ang lahat ng makakaya nila sa Ukraine. Mapasundalo man, tangke, drone, o misil. Umaasa silang sapat ang presyong iyon para humina at bumagsak ang depensa ng Ukraine dahil sa pagod. Ang Ukraine ay kailangang maging mas matalino, taktikal, at mag-isip ng kakaiba para makalamang kung may pagkakataon. Kailangan nitong magsakripisyo at gumawa ng kompromiso sa napakaraming pagkakataon. At tiyak na hindi nito nagamit ang mga taktika ng dahas na ginagamit ng Russia. Pero sa nakalipas na labindalawang buwan lalo na, tila natagpuan ng Kiev ang perpektong landas pasulong. Gamit ang bagong kasanayan sa drone warfare at suportang mahusay na intelihensya. Paulit-ulit nitong natutukoy ang mga target na pinakamahalaga para sa Russia at isa-isa nitong tinatanggal ang mga ito.
Imbakan ng bala, paliparan, refinery ng langis, tangke ng gasolina, riles, kalsada, tulay, at himpilan ng utos. Maraming mahalagang bahagi ng logistical na sistema ng Russia ang nawala na, kaya nabawasan ang momentum ng kanilang pagsulong. Patuloy pa rin ang Ukraine. Pinapanatili nito ang pinakamalakas na presyon at posibleng magkaroon pa ng dagdag na pag-atake sa mga imbakan ng bala at mahahalagang target ng Russia sa mga susunod na araw at linggo. Maaring umatras ang mga puwersa ng Ukraine para linisin ang mga baryo, bawiin ang teritoryo, at patibayin ang kanilang posisyon sa harapan, habang mas napapahina ang Russia sa supply at moral. Ngayon, alamin pa kung paano matalinong nilalansi, pinalilibutan, at pinapatumba ng Ukraine ang mga Ruso sa kahabaan ng harapan sa aming pinakabagong video. Sinuri natin ang matagumpay na sabotahe ng Ukraine sa Zaporizhia na nagdulot ng pagkamatay ng labing walong opisyal ng Russia o para sa mas malawak na pananaw tungkol sa digmaan. Panoorin ang masinsinang paliwanag namin kung paano, bakit, at kung bakit talagang nakatakdang mabigo ang Russia sa Ukraine. At sa huli, siguraduhin mong mag-subscribe din sa aming channel para lagi kang updated sa lahat ng nangyayari sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang mahahalagang labanan sa buong mundo.